Ay, magandang magandang araw po sa ating mga kadyano, mga katekram at mga ka-Sweet Mary. Ngayong araw po ay kasama ko na naman po si Tito Cesar para po bumili po ng groceries at pambigas po para po kina Kuya RapRap. Ayan. At ayun na nga po, nandito na po tayo sa palengke po ng San Miguel. Ayan. At maghahanap lang po kami ng pagpaparadahan. Dito po kami namimili pa, kaya kasi nga po mas mura po yung bilihin dito kaysa doon po sa may malapit po sa aming mga groceries. Ayan. At syempre po para mas marami po kaming mabiling groceries kaya po dito po kami namimili. So ayun po mga kadyano, nakapamili na po kami ng mga groceries. Ay, didiretso na po kami kina Kuya RapRap. Ayan po mga kadyano. Ayan po, kitang-kita po natin yung bundok ng Arayat dito sa Barangay Lourdes. Ayan. Napaka-alinsangan po ngayong araw. Matagal-tagal na rin po nung kailan lang umulan. Nasa 2 linggo na po yatang hindi umuulan dito sa amin. Kaya po tuyong-tuyo po yung mga lupa dito. Nandiyan kaya si Kuya RapRap? Ay, magandang hapon. Napuno yata nila ngayong araw, ano, Tito Cesar?
Apo.
Kainit. Malapit lang po ba dito yung pinagawa niyo? Pinagbebentahan?
Medyo malayo rin po. May ano rin, may kalahating oras na ano. Ay wala pa siguro, mga minuto lang. Nandito lang, dito lang sa kabila.
Wala, malapit lang dito.
Ay, siya po si Sir, galing ako kanina, binigyan din ako ng mga kalakal. Si Sir, salamat po.
Ito po yung mga ibibigay namin kay Rap na kaunting tulong po.
Ayan, konting groceries.
Yun lang, oh, wala pa po silang gamit na lamesa.
<laughs>
Ito po.
Meron po mga pangaligo po, ay shampoo.
Shampoo, pampaligo, sabon panlaba.
Sabon panlaba po.
Ito yung mga groceries po, yung mga delata.
Mga delata, mga biscuit,
Bear Brand, gatas.
Gatas, gata,
Maraming maraming salamat po.
gatas, noodles, yan, mga delata.
yung mga noodles po, tsaka yung mga biscuit, ayan po.
Tapos may konting pansaing sila ng bigas.
Mga bigas po, ayan po.
Bukod pa po sa binigay sa akin kahapon,
Doon.
Mm.
nakabili naman din po <laughs> ulit ng bigas. Ngayon may dumating na naman pong grasya sa akin ng bigas.
Oo.
Kaya po ako'y lubos nagpapasalamat. <laughs> At napasyalan po kami ni Kuya Janno para tignan ang kalagayan namin dito sa Lourdes Candaba,
Oo.
Sobrang init.
Pampanga.
Sobrang init ngayon, ano?
Oo.
Opo, sobrang init po.
Buti.
Ano oras kayo umuwi?
Kanina pa po, eh, pahinga lang po ng konti.
Marami din sila nakuha Tito Cesar ngayon, oh.
Oo. Ano, ibagsak na ba kanina yung una?
Hindi pa, yan pa lang po yun.
Ay, ito pa lang. Ah, pinipilian nyo.
Ay, yun pa lang pala yung ano. Oo.
Ay, kailan mo i-deliver yan? Bukas.
Ah, hindi, mamaya-maya lang po, i-deliver ko na po. Kaya inaayos.
Pwede kaya natin samahan na kuan ng pagbebenta niya kung magkano yung kikitain niya sa isang araw.
Oo.
Ngayong araw pala.
Eh, bukas pa yata i-deliver yan.
Hindi, mamaya lang po, i-deliver.
Ah, mamaya.
Samahan natin kaya Tito. Okay lang ba sumama kami?
Opo, sige po, walang problema.
Ay, sa Mandili yun.
Pagkatapos ko lang po magayos. Mandili pa po yun.
Okay lang ba sa inyo, Tito Cesar?
Okay lang.
Sige.
Ay, mamaya pa, magano pa sila eh.
Nabebenta rin daw?
Alin po?
Yung mga pinagbalatan sa takip.
Yung mga takip.
Opo.
Hmm.
Eh, ito po hindi po.
Hindi. Yung
Yun lang takip.
Ito lang pong takip.
takip na lang, yung mga takip na lang.
Basta plastic.
Busisi pala yun, ano? So, ginagawa po nila mga kadyano is nililinis po muna nila yung mga kalakal para po mas mabenta o mas malaki po yung halaga niya.
Ayun, kay Jano.
Tinatanggal po nila yung mga label, ayan po.
Jano.
Thank you very much. Ay, kasarap.
Ah. Ang sarap.
So ayun po mga kadyano, nakakatuwa lang po nga tingnan na nagtutulungan po yung mag-asawa para po ay maitaguyod na nila po yung kanilang mga anak. Ayan. Ayan, masabi man po natin nga marumi po ang kanilang trabaho, pero po masasabi po rin po natin na marangal po. Ayan. So ayun po mga kadyano, sana balang araw po, ayan, makaahon din po sila sa hirap ng buhay. Ayan. Pero siguradong sigurado po yun, balang araw eh makakaahon din po sila sa sipag at tiyaga po na nilang dalawa.
At makikita rin po natin determinado po si Kuya Rap na buhayin po yung kanyang pamilya. Ayan. Ayan, sa awa po ng Panginoon, sana ay makaahon sila sa hirap ng buhay. Kagaya po ng nangyari po sa aming mga magkakapatid. Ayan. Ayan po, may awa po ang Panginoon sa ating lahat. Na balang araw po eh, hintayin lang po natin yung time na ibigay niya sa atin yung karapat-dapat na pagpapala. Ayan. Ayan, punong-puno na.
Para palang ano yun ah, tren. Parang tren mo.
Umuusok.
Wah, yari na ako.
Dati po ah.
Eh, isasampa ko na yun.
Nakakapupunta pa.
Para di
Naglakad dati. Apo Sisa!
ito.
Apo Sisa! Nakakapupunta po sa Tarlac yun.
Ba?
Tinali ko na para di magtubugan.
Ah, naglalakad lang.
Opo.
Puta layo. Ba't yan lang yung punta?
Nandun po yung ano niya, yung kapatid niya po.
Si Maricel.
Yung bike po ng tatay ko nawala na.
Tel, etong may halo, wag muna. Ito, wag muna.
Walang ano yun eh.
Oh, wag muna.
Ah, pag may halo, hindi pwede.
Hindi pa pwede.
Kailangan puti, puti.
Ha?
No?
Kailangan yung talagang ano na, naka-rate, ready na.
Oo.
Kaya lang, magkano lang.
Na.
Ano natin maghugas muna kami.
So ayun po mga kadyano, sumama po kami kay na Kuya Rap para po makita po yung kung saan po nila binabagsak yung mga kalakal po nila. At syempre para malaman na rin po kung magkano po yung kinita nila sa ngayong araw po. Kaya ito malayo. Malayo po pala.
Ah, dito na. Dito na Tito Cesar.
Dito pala.
Oo. Ayan, dito po yung pinagbebentahan po nila ng mga kalakal. Napakaganda. Maliit lang na bahay din, ano?
Ah.
Ito po yung junk shop ng boss ko.
Cesar.
Ayan si yung boss ko.
Ayan.
Ah, ayan.
Ah.
Dito pala binabagsak.
Apo, dito po, sa kanya po.
Oo. Kasi may-ari nung
Apo, siya po.
Siya po yung may-ari.
motor, siya rin may-ari.
Oo.
Apo, siya po.
Napakaganda. Simple lang, ano?
Papalis na sila Tanggol at may mga kasama.
<laughs>
Oo kayo.
Sabi oh,
Napakaganda. Ay, yung mga binagsak na kahapon eh.
Ah, apo yan, mga nabibili po namin.
pamangkin namin yan. Tira, pamangkin namin.
Ah. Ayan po dito.
Ay, nalaglag, papel.
Patis. Tapos yung mountain bound tayo.
Ha?
UFC.
Para sumasakit yung leeg ko, Tito Cesar.
Buti.
Garapon.
Ilan yung tauhan mo? Tol?
Dati po apat yan eh.
O ngayon?
Eh, iba po, nagtrabaho muna sa iba.
Ah, gano'n. Si Jerome na, ay, si, ito na lang natira, sira.
Opo. Ako rin po, lumalabas din po ako.
Ay, ikaw rin.
Opo.
Oo.
Yun naman po talaga yung trabaho ko.
Thank you.
Ah, gano'n.
Ano yung unahin natin? Yero, lata?
Wala man ako yero ko eh.
Ano yan? Ano yan?
PT.
Pet.
Meron pa ako.
Okay. Malinis, hindi.
Malinis na yun.
Maraming umasenso sa ganito, junk shop.
Pag po malaki po lang tayo.
Oo.
Pag
Iba, may tracking na.
maliit pa lang po eh, apat.
Dati walang tracking, ngayon meron na.
Malinis na, malinis.
Malinis na to.
Doon na sa gilid.
Binibiyay sa Maynila. Ito ang kalokohan nga, ano.
Kuya, tanong ko lang, saan po ba binabagsak after niyan?
Hindi po, kinukuha po dito.
Junk shop ba yung kumukuha?
Ang junk shop to junk shop.
Ah, buti may kumukuha rito, ano.
Truck po, po. Pagkaya na po na isang truck, more than 40 plus 40, ganyan.
Ano yun, may charge yun pag kukunin dito?
Wala po.
Ah, wala. Ah, ayos naman pala, ano.
Ah, siguro yung malaking junk shop yung nagbabagsak sa pabrika siguro.
Oo. Ba't yung mga bote na Alfonso hindi binibili, ano?
Binibili rin po yun, kaya lang for bubog. Doon sa ibabaw, sa ibabaw.
Ah, babasagin.
Opo.
Para
Hmm.
Nawakan lang yun eh.
Babasagin yung gano'n.
Nagsimula naman po sa akin yun, namasyal lang sila eh.
Ah, gano'n.
Sabi ko, wala silang trabaho. Sabi ko, turuan ko kayo.
Yun.
Mula nung tinuruan po namin, ayun, tuloy-tuloy na sila.
Mamasyal lang, oh.
Oo.
Kuya mo, no?
Nadaanan nila yung biyaya. <clears throat>
Talaga pagka ang biyaya dumarating, lalapit na.
Tsaka po, may pakain sila rito.
Ah, gano'n.
Sige. Sa iba po wala.
Kaya pala, si Maggie naman, tumaba ito.
May pakain po sila rito, tanghalian.
Tumaba.
Lahat silang mag-anak dito kakain.
Ayan. Ah, dyan sila.
Opo.
Hmm.
Trabaho.
Oo.
Tinanong ko po sila ano yung trabaho nila.
Oo.
Sabi nila, pag galing nila high school, wala na. E paano kaya pagkain nyo?
Hmm. Hmm.
Napamaskuhan daw nung anak nila.
Ano? Hmm.
Anak nila ng Pasko. Eh sabi ko, Enero na ngayon ah.
Ah, napamasko na anak nila.
Paano magiging buhay nyo?
Oo.
Oo, mahirap.
Extra, extra daw. Basta sabi ko, mahirap extra, extra. Gusto niyo ba turuan ko?
Oo.
Tinuruan ko po sila. Motor, lahat binigay ko.
Hmm.
Motor, timbangan, puhunan.
Hmm.
Ay, minsan sabi ko nga sa kanila, galingan nyo lang dito.
Oo.
Unang-una, huwag kayong mandadaya sa timbangan.
Hmm. Oo.
Kasi, pag nandaya kayo, oo, kumikita kayo. Ang tanong, may karma yan.
May karma, no?
Um,
Opo, doon ako galit na galit. Ay, alam nila yan. Pag nandaya kayo sa timbangan, lagot kayo sa akin. At wag na wag nyo gagamitin yung pangalan ko pagdating sa kalokohan.
Hmm. At saka hindi na makakaulit sa customer niya
mm.
Apo, tsaka number one po talaga, ayoko na nandadaya kasi unang-una, pag araw ng linggo, inaaya ko sila, Christian po kasi ako, born again ako dito.
dahil kasi puta kulang yata ang timbang nun, ah. Ah, baron lagay.
Ayoko na nandadaya. Lalo na kung kakainin mo, napakahirap niyan.
Oo.
Saan kayo nagsisimba rito?
Mm.
May karma yan, Mabalacat po.
Saan kayo Mabalacat.
Malinis yung pet nila. Sige, doon ko na sa loob.
Hmm.
Italin mo na.
Oo.
Hmm.
Sige. Kape o tay.
Ay, huwag na, ano. Katatapos lang namin.
<coughs> Yan, ganyan po ang naging buhay nila dito.
Oo.
Pero,
Oo.
Mendoza, apelyido mo?
apo.
Oo.
Mm.
Panyo po ako sa nanay.
Hmm.
Buti nakakon tayo dito, nasama tayo kay Cesar.
Oo, maganda pala. Baka balak mo rin mag-ano.
Kaya nga. <laughs> Eh, siyempre gusto ko kasi malaman kung ano yung ginagawa nila 'pag binabagsak na sa junk shop.
Yung kalakal mo sa bahay, ipunin mo sa sako para ibigay mo kay Rap.
Oo. Naka taga Salapungan po.
Tiga saan ka, bro?
Pulong Gomez.
Kakala po.
Pulong Gomez.
Walang gawin.
May mga ano kami riyan. May bayaw ako riyan. Asawa ni Maring Bitang. Tabak.
Eh, dito po yun.
Mm. Oh, dito nga. Diyan, dito sa ano. Dito ba akong tawagin? Ah, kabilang kalsada pala ang daan.
Oo, nandun nalagpasan lang natin yung ano, oo.
Iba palang daan ito.
Oh, kabila. Sapang Bayo po yan.
Pumiyesta nakaraan dito, eh.
Hindi pa Sapang Palay ito?
Hindi po. Sapang Bayo. Wala pong Sapang Palay. Ang Sapang Palay po, Bulacan yun.
Ah, Sapang Bayo.
Kumisa na kayo.
Oo.
Mm.
Tingin tayo ng tsinelas.
Mas tara.
Kasi yung pamangkin nito hindi pumasok. Wala raw tsinelas.
Walang tsinelas. Yung tsinelas niya yung malaki.
Ano, grade, ano na, 12 anyos, grade 1 pa lang. Buti nakaisip mag-aral.
<laughs>
Buti nakaisip mag-aral.
Mm.
Ayun nga po eh. Hindi, ganun kasi, ganun na sila talaga yung nag-aral ng aral lang.
Hmm. Eh, yung pinsan niya, ganyan, grade 1. Eskwela niya.
Sila po, ayan, ganyan. Araw-araw, ganyan ang buhay nila dito. Pera lang linggo.
Oo.
Kaya nagsisimba kayo, ano?
Dapat hanggang sa pamimili, samahan niyo sila para
Bale, ilan na yung anak niyo?
ako po, 6 po.
Ilang taon na panganay?
Magbe-21 po.
Ah, malaki na, ano? Bata pa kayo.
Nga po.
Oo.
40 po, magka-41.
40. Ay, si Mrs.
Bata pa po yun.
No.
Mm.
40 mahigit. Ito po, hipag ko yan eh.
Ay, pag mo ito, ay, sorry, sorry. Kala ko rin.
Ano pong vlogger nyo?
Oo.
Janno Vlog. Janno Suba.
Ah, Janno Suma.
Suba.
Suba.
Tuba, bingi ba?
Suba.
Abay, sorry naman.
Ito
Malayo naman ang subo.
<laughs> Akala ko ano.
yung alaga ni mga Tekram.
Oo, kasi nakasubscribe ako kay Tekram.
Mm.
Nakikilala ko siya eh.
Ayun.
Na kaya pala paningiti.
Ayan, oh, nakasubscribe ako kay Tekram, oh.
Oo nga, no.
<laughs> Kaya nga sabi ko, akala ko si vlogger Tekram pupunta dito, magpapapicture sana ako.
Oo.
<laughs>
Sa Tekra,
Pwede naman sa kanya.
Oo.
Si Janno lang dito.
maraming tinulungan dito yung tiga-palang.
Hmm.
Dito, iniwanan lang dito eh. Kasi laging lasing eh.
Hmm.
Oo.
Sabi ko, swerte nyo kung ako na ako nun kada simula. Kasi naghahanap na natin ng kan eh.
Hmm.
Pinagbi-business na talagang gagamitin sa business. Nung time po kasi wala naman talaga ako ganito. Nagsisimula, nagkukan lang din ako nakikipamili.
Oo.
Inggit na inggit ako sa kanila na, pero sabi ko, bibigyan din naman ako ng Panginoon. Sabi ko, kung ako na ako ano, kasi ang gusto ko sa ni Tekram, yung bibigay niya, yung talaga pagmamalasakitan mo kung paano
Oo. Hmm.
Mm.
mo palalaguin. Sabi ko sa mga taga Bicol, na swerte niyo, sabi ko, eh kung ako ganyan, baka, eh kaso yung tinutulungan niya isa sa may tabi sapa, namatay.
Oo.
Patay.
Ayun lang. Ay.
Nakita na lang, ilang araw na.
Kaya sila hanggang ngayon, tinutulungan na ano, si Mary, yung Suba sibling.
Oo.
Eh si Dave po.
Ah, si Dave, eh, doon sa, ano yun, sa tatay ni Tekram yan eh.
Sa sa Mapaniqui.
Yung ano na yun, di ba inampun na siya ni, ano,
Hmm, ampun.
Mm.
ni Tekram?
Pinalagay niya sa ano, apelyido niya.
Oo.
Ganun. Dalawa sila, tsaka si, ano,
Oo, sabi ko nga, kung
Oo,
Luis.
ako, hindi lang kasi ako marunong tuloy-tuloy mag-vlog, yung paano mag-edit, paano mag-ano, kundi, ito sana katagal ko na, namimili ko, ako namimili ko eh.
nakasubscribe po kasi ako kay Tekram. Akala ko nga, andito si Tekram. <laughs>
Oo.
Pero ang ginagawa ko na lang lagi, binibideo ko na lang kada,
Video na ng video.
Ah, gano'n.
Ako rin, di na ako masyadong marunong eh.
Oo.
<chuckles>
nila-live ko yan. Kahapon nag-live nga ako nung kanina, yung mga
Oo.
Ah, gano'n.
nabili ko.
Oo.
Ano pong channel nyo?
One Buhay Dyan siya po.
Sa YouTube po, sa Facebook?
Facebook.
Ah, Facebook.
Oo.
Mm. Search ko mamaya.
Mabuhay.
Mm.
Buhay Dyan siya po. Hindi naman din po kuno.
Buhay. Ah, buhay Jangsa.
Kadalasan sa kanin, Buhay Dyan. Kasi ito mga po yung ang ginagawa ko naman po kada sa lahat ng makakasama ko, hindi ko sila tinatawag tauhan.
<clears throat> Oo.
Kasama ko sila dito. Tapos kada linggo talaga, kinuha ko po sila. Pinasisimba ko. Pag hindi nagsimba, di ko punan.
Oo.
Ah, oo.
Sabi ko nga, 6 na araw na binigay ni Lord, kailangan isang araw para sa kanya.
Yung isang araw para sa taas.
Hindi naman maghapon yun, 2 oras.
Ay kaya nung sabi nga, may magkukan daw sa kanya mag-vlog. Sabi ko, tuloy mo lang yan, sana maging simula. Sa totoo naman, ayan, kagaya yan, nagsisimula po ba, di ba? Yung iba, ang sabi, ang maninira talaga, sa totoo lang, eka, akala mo tinutulungan, pero sa totoo, eka, mas malaki pa makukuha nila sa parehas lang naman, at least nakatulong.
Nagsisimula. Nagsisimula pa nga rin ako eh.
Maraming basher dyan.
Sa totoo po, kailangan lang tibayan ng loob.
Oo. Hindi ko na nga namin nabasa yung comment eh. <laughs>
Papatulan mo yun, walang mangyayari.
Oo.
Kagaya nila, eka, sa totoo lang eh, kaya kailangan tutulungan yan, di mo alam, eka, mas malaki. Eh, ano naman eh, basta importante, babalik na puhunan.
Oo.
Maganda pala.
Yun po yung pa. Kumbaga, magkano kinita niyo?
Magkano kinita?
Magkano kinita?
<laughs>
Anong ba't tatawa ka? Tinatanong ka nila para maalam nila. Eh, ito yung puhunan nila, ito yung kanila.
Hindi alam. Kaya kinita niya.
Oo.
Magkano, nagamit niyo ba yung pera kahapon? Paano ba?
Hindi naman nagamit yan.
<clears throat> Ang tanong nga, magkano kinita niyo?
Hindi, yung kasi ko yung puhunan na iwanan sa bahay ngayon, ginamit din namin yung pera niya. Hindi ko pa malalaman.
Ah, hindi mo pa alam. Dapat malaman na nila agad.
Kasi yung pera,
Hindi yung kinita mo ngayon to ano.
Kasi mapasihan nila yan, 200.
200.
Hmm.
200.
Kumita naman po, 200.
Na 200 ano.
Sa ngayon,
Ah, Tito Cesar. Bili na natin yung tsinelas ni ano.
Oo. Padala na lang natin sa kanila.
Ah, sige, padala ko na lang.
Sige po, sabay-sabay na po tayong umano.
Oo.
Tara, may tsinelas ba? Tayo nga natin to.
Meron daw, meron.
Apo, meron po doon.
Grocery din to, no? Parang grocery din. Oh, pero, kaya mag-video ah. Mga tsinelas yan. Sabi ko yan. Asan po yung tsinelas nyo? Mga tsinelas nyo po.
May tsinelas kayo rito. Saan ano nakalagay?
Masyadong tumalaki.
May kakwenta din.
Hindi, 39.
39, size 39.
Meron tres. May tres. May tres. May tres ka ba?
Kung babae. Babae ba yan?
Babae, lalaki siguro ito.
Hindi, kahit yung ordinary na. Siguraduhin nyo.
1,000.
<laughs>
Ito, pambabae ito.
Paisip kaya natin yung buhok nun. Ng Tito Cesar.
Ah.
Nakataas lahat eh.
Oh, di pa sa susunod.
<laughs>
Walang tag price. Mura lang eh.
Yun na lang.
Yan na lang eh.
Yun po yung bibigay namin kay ate.
Baka ito hindi niya magustuhan eh. Yan na lang, dahil pambabae yan, oo.
Yun nga yung suot niya kanina eh.
Pwede yan.
Pwede na.
Pangit. So ayan po mga kadyano, nabili na po namin yung tsinelas ng pamangkin po ni Kuya RapRap. Kasi po ayaw po nga pumasok kasi wala po daw siyang tsinelas. At so ayun na nga, dediretso na po kami ni Tito Cesar. Papaabot na lang po muna namin itong binili po namin tsinelas kay Kuya Rap. Para po si Kuya Rap na po yung magbibigay po sa kanyang pamangkin. Ayan.
Diretso na kami. Bigyan mo na lang yung tsinelas. 220 yan. Apo, salamat po.
Okay, ingat! So ayun po mga kadyano, uwi na po kami ni Tito Cesar. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood mga kadyano. Sa bukas naman po uli. Bye-bye!